One.
Sigido siyang mag-video.
Oh, syempre ah.
Lady.
Para naman merong ano. Asan na yung kumakanta?
Idol Noralite.
Eh, muli ka ditan. There.
Pero tata ag-record pati kang tana.
Ayun, may kumakanta dun man daw. Ayun. The singing lady. Sa, sa bundok. O, diba? Nga to.
Oo.
Ha?
Mga nga to di ayan ko ay flying da so kinana mo.
When yung madalta nga to na daytoy.
Ayun.
Kung tinakabanugam ka di step talaga. Oh, ang ganda.
Nabannog ka, J-Step?
Ha?
Nabannog ka, J-Step? Okay na, nagsakit di init na.
Siguro.
Ang garod.
Marikna ka.
Makwam day ta. Matag mo nga ni tak day mo.
Ikataklangan ng dito niya, awa mo tano agpapada niya.
Muna ta diretso. Di mo ta siya ng usar. <laughs>
Jay? Jay?
Ay, mabastusan. Awa mo, awa mo siguro ti ko.
Nalaeng!
Awan ti kumagat.
Ada.
Ada?
Ada nga masado na pudo, mas puduto ng amin no ikaw.
Han, I mean siya.
Kat nakagatak to pa yun.
Ay, awitan ta ni dayto ijay.
Ayan na.
Awitan.
Ah, oo.
Jay?
Pag magna tayo ijay ka di.
Makayat na ah.
Kaya na di ay.
Amom di, amom di kwa, aji pinagnata. Makikita ko nagado nga dala nun. Hangko mo no baka no dati nako.
Jay?
Hindi ko ba?
Oh. Kinana delikado di na panan ni. Kitak di di ngay
Sa dino?
Kulumpik.
di ngay di ba bimabaak o kinana di ramikis.
Nay, nagdakas ng iwa na day jayon.
Ajay.
Diya jay helicopter nga nag-rescue ijay napanan ni ijay.
La, sapay siyak. Sapay siya ka na agad edit.
So, oray ang kag-edit ah.
Bala, tada pagkakatawaan.
Isu.
Hindi na ko amot di ko di dalan ada ti damot gan ti diretso nga bumabay dyan.
Ganda.
Isumo ka di makita man di bato.
Bato jay.
Ijay ni suicide cliff.
Ano ti bato? O, makita.
Ano makita? Pag
Di makita ka di jay kasla radar jay nga to.
siyak makita na.
Makita ah.
Adat lotion niya.
Oh, na nagitugtugo dagita ta napudot.
Adan sa kanya.
Gaya, adat sa gaya.
Naglotion ako. Ano ka na? Damo bumababanan eh.
Ano dati lamok?
Ada bumababa.
Ida pa'y nagpayongan.
Ha? Ne, pwede cypress na tingato ni eh.
Natinag.
Mula dan sa. Ada nga dagos.
Ha? Sana all. You are very worried. Ayan. Dito kami ngayon sa kagubatan at kabakiran. Kabakiran. Malapit ng uulan. Ayan, dito kami. Ayun, nakikita nyo yung nakikita ko.
Gam, gam.
Sementeryo dun, lahat yun, no? Mga ano yun. Mga bahay ng mga patays. And we are here. Ayan. Parang uulan yata, guys. Paikutin natin sa taas. Yay! Kalayat manin, apo! Walang katapusang kalayat! Oh, may mga doggies dito. May mga ano yan. May mga nagmamay-ari yung mga aso na yan. They look clean. Hindi sila stray.
Kunin na di ako nun ka.
Taas.
Siyempre yung para mo. Buti na yung pangul mo.
Ano daw?
Ewan ko sa'yo.
Ayun na yung dalawa. Ayun. Ang gulo. Ooh. Yun na yung dalawa. <laughs>
Hirap, para sa mahirap, race one.
Para sa mahirap. Woohoo! Akyat tayo, guys. Walang katapusang Stairway to Heaven. Woo! Ano ba ang marites dyan? Apay, dadatay sa lang mo tinapandita. Natakot na sila. Baka uulan sa ano.
Ano daw? What? What are you talking about?
Kaya dadatay sa laang mo. Wow, ang sarap naman ng hangin, no?
Bakit natikman mo no ba?
Ano, ah, nafefel ko ko. Nafefel ko.
Napil ko ka na. <laughs>
Sa bali man tamo nga nafel ko. Nolem mo kay mafel ko.
Yan, naman na rin napil ko.
Hmm. Pawilding ta ano mafel ko.
Uh, walang katapusang stairway to heaven. O, saan ka pa? Babano-banukos ka dyan.
This is my trademark. No, sikap sa kanya din.